Gusto nyo bang malaman kung paano ang pagkuha ng uh, wattage, amperahe at voltahe? So dito sa video to, sama-sama nating uh, tuklasin yan, no? Okay, huwag na natin patag- patagalin, no? Okay, let's go! Good day mga ka-D I Y. So welcome back again to my channel, Pinoy D I Y T V. So andito na naman tayo para maghatid ng mga kapakipakinabang ng video tutorials. So ang pag-uusapan naman natin ngayon ay uh, kung paano natin makukuha ang wattage, ang amperage o ampere at voltahe ng ating mga appliances sa bahay. So makikita nyo yung image na yan, yan ay ang Ohm's Law, yung pyramid na yan. So yung P nagre-represent yan sa watts o wattage. Ang volt ay nagre-represent sa volts, ang B. Yung B ah, nagre-represent sa volts. At yung I ay nagre-represent sa ampere o amperage. So uunahin natin kung paano pagkuha ng watts, no? So yung watts, ang uh, formula niya ay P is equal to volt times I. So kinakailangan natin kumuha ng, magbigay ng example na ng I, no, yung ampere, no. Halimbawa, ibigay, meron tayong twenty amps. So yung twenty amps na yan, halimbawa yung outlet natin, no, may nakikita tayo na outlet. Nakasulat dyan twenty amps, no. O kaya doon sa breaker, circuit breaker twenty amps. So ilan bang watts nga ba ang kaya ng twenty amps, no? So dito malalaman natin. So i-simplify na natin. two twenty. So yung volt is two twenty times twenty amps. So may uh, magiging product tayo na four thousand four hundred watts. So yun palang kaya ng twenty amps, no? four thousand four hundred watts. Pero hindi nyo pwedeng gamitin lahat yan ayon sa P E C, no? So dapat eighty percent lang daw ang pwedeng gamitin para hindi natin maabot ang heating capacity ng wire. Kasi number twelve, twenty amps din ang uh, capacity niyan at yan ang ginagamit sa mga outlet. So four thousand four hundred pa, multiply natin sa eighty percent. So ang ibig sabihin, three thousand five hundred twenty watts lang pala ang pwede natin gamitin para hindi masagad yung uh, twenty amps capacity ng breaker at ng wire na number twelve. So doon sa, uh, ibang, sa ibang video ko, no, kung paano maiwasan ng sunog, do, doon nyo mapapanood yung, uh, uh, mga heating capacity ng wire, no. So panoorin nyo na lang, balikan nyo yung video, video ko na yung paano maiwasan ng sunog, ganon. So kung may three thousand five hundred twenty ka sa, uh, uh, twenty amps, so dapat siguro yung plancha na one thousand amp, one thousand watts, no? So makakagamit ka lang ng tatlong planchang sabay-sabay na walang ibang nakasaksak na appliances, no? Kasi baka mag-overload ka na doon, pipitik na yung breaker mo. Okay? So yung malalakas na amperahe naman, katulad nung nasa tutorial ko doon sa paano maiwasan ng sunog, ay, uh, yun ang inirerekomenda ko na gumamit ka ng special purpose outlet. So doon mapanood nyo doon sa isang video tutorial ko kung paano, uh, kung paano nyo, paano kayo maghiwalay ng at gumawa ng special purpose outlet. So balik tayo dito sa topic natin. So kung, uh, amperahe naman ang gusto mong makuha, so dito, ayon dito sa ating, uh, uh, Ohm's law sa pyramid na formula. So ibig sabihin, kung I ang kukunin mo, kailangan mong i-divide yung watts sa volts. So okay, halimbawa, uh, bibigyan ko kayo ng, uh, uh, halimbawa ang isang appliances nyo ay merong wattage na five hundred watts, no? five hundred watts. So i-divide nyo lang yun sa two twenty, malalaman nyo yung five hundred watts nyo kung ilang amperahe. So meron kayong two point two seven amps dyan sa five hundred watts nyo. Okay? Halimbawa yung, uh, uh, electric pan nyo o grinder nyo, electric grinder nyo is, is five hundred watts. O halimbawa yung, uh, oven toaster nyo ay five hundred watts. So para malaman nyo yung ampere niya, i-divide nyo lang yun sa two twenty. So doon malalaman nyo kung ilang amps pala yun. So yung five hundred amps, uh, five hundred watts pala ay kumukonsumo lang ng two point two seven amps. So medyo maliit, no? Uh, kaya lang siyempre sa continuous na matagal na paggamit niyan, medyo lalaki din yung konsumo.
Tapos dumako naman tayo dito sa voltahe, no? Kung paano natin makukuha yung voltahe. So dito ayon din sa ating pyramid, uh, formula. So yung volt ay nandun sa bandang kaliwa, ano, sa baba. So yung watts, kailangan mo i-divide sa amperahe. So gagamitin pa rin natin itong two point two seven amps na ano, no, na example. So halimbawa, uh, ito may meron ka ng watts, ano, five hundred. Yan nga. Tapos di-divide mo sa two point two seven amps. So makukuha nyo kung ilang voltahe yan ang pumapasok dyan sa wire nyo. So yun, nakakuha tayo ng two hundred twenty point two six volts. So round off, round off na yan sa two twenty, no. So ganyan lang, no, para malaking tulong kasi itong Ohm's Law mga ka-D I Y, no. Dahil dito malala, makikwenta natin, magiging smart tayo. So magiging aware din tayo, no. Paano ba nga, paano nga ba, ano nga ba, paano nga ba ang pagkuha ng watts, ganyan. Ilang amperahe ba ang kailangan nito? Ang mga kukonsumo nito, ganyan. So dito sa Ohm's Law na to, formula, diyan natin malalaman. So alam ko yung bitin pa kayo sa example, example ko, no. So magbibigay pa ulit tayo ng exa-, example sa pang-ilaw naman. So pa, sa, pa, sa ilaw, ang ginagamit diyan ay fifteen amps na breaker at number forty na wire. So yung fifteen amps na breaker, so ayon sa Ohm's, uh, Ohm's Law, no, doon sa pyramid formula natin. So yung volt, i-multiply, i-multiply ulit natin sa um, uh, amperahe, no. So fifteen times two twenty volts. So ang lalabas niyan ay three thousand three hundred watts. So ang fifteen amps pala na ang number or number forty na wire at yung number, uh, circuit breaker na fifteen amps ay kaya pala nito ang three thousand three hundred watts. Pero ayon nga uli sa P E C, so yung Philippine uh, Electrical Code, no.
eighty percent lang uli ang ka-, gagamitin natin dyan. So, yung three thousand three hundred watts times eighty percent. So, two thousand six hundred forty watts lang ang dapat magamit natin, ano, para hindi na uli masagad yung number fourteen na number fourteen na wire, American wire gauge o two point zero millimeters squared. Tapos na yung breaker na fifteen amps para hindi siya palo ng palo, no, kasi mag-overload siya kapag sinagad-sagad natin yan o sumo-, sinobrahan pa. So halimbawa, uh, meron tayong ilaw na forty watts, no. So kikwentahin natin kung ilang forty watts ba ang kaya ng fifteen amps na breaker at ng number forty na wire. So meron tayong computation ulit rito. So yung meron, yung nakuha natin two thousand six hundred forty watts na eighty percent ng three thousand three hundred watts. So i-divide natin sa forty. forty watts, no. So ang product niya, meron pala tayong magagamit na sixty-six piraso ng forty watts na bombilya. So sixty-six piraso ang magagamit natin dyan. So medyo marami-rami na rin, no. So lalo pa ngayon puro mga L E D na, no. So medyo mabababa na ang mga wattage niyan. Mababa na. So marami pa rin kayong mas marami magagamit. So yan mga ka-D I Y, no. Uh, doon sa mga naguguluhan dito sa Ohm's Law, sana naliwanagan kayo, no. So hindi ito mahirap kung susundin nyo lang at iintindihin ang Ohm's Law. Tsaka paulit-ulit nyo na rin panoorin tong video to. At yung mga example ko, mali, mas madadalian kayo. So okay. Uh, sa mga bago lang sa channel ko, don't forget to subscribe, like, and share, no? At suporta na rin sa channel natin para mas lalo pang mas lalo pa tayong ganahang gumawa ng mga tutorial videos na katulad nito. At syempre at the same time para matuto rin kayo doon sa mga hindi pa marurunong, sa mga baguhan, no? Doon sa mga hustler na, eh, ipaubayan na natin sa mga baguhan. Okay? Uh, thanks for watching. Don't forget to subscribe, like, and share. Thank you.